Hey, kumusta? At welcome back sa channel. Na-experience mo na ba yung pakiramdam na kahit gaano ka pa magpaliwanag, parang wala namang nakikinig? Parang kahit ubusin mo na lahat ng salita, hindi pa rin sapat para ipakita ang halaga mo? Madalas, dito nagsisimula ang pagod sa isang relasyon, hindi dahil kulang ka, kundi dahil sobra kang nagbibigay ng access sa sarili mo. Lagi kang available, lagi kang handa, kaya dumadating ang punto na hindi ka na nila gaanong pinapansin. Ito ang hindi napapansin ng karamihan. Ang katahimikan minsan mas malakas pa kaysa kahit anong salita. Ang pagkawala mo mas ramdam kaysa sa lahat ng paliwanag mo. Kaya mahalaga na pag-usapan natin ang no contact o yung desisyon mong manahimik at hindi habulin ang taong hindi marunong kumilala ng halaga mo. Hindi ito laro, hindi ito para manakit o manipulahin, kundi isang malalim na paraan ng pagpapanumbalik ng dignidad at kapangyarihan mo sa sarili. Sa video na to, pag-uusapan natin ang pitong dahilan kung bakit gumagana ang katahimikan at bakit ang pagkawala mo ay kayang baguhin ang dynamics ng kahit anong relasyon. Tara at simulan na natin. Magsisimula tayo sa pinakauna na madalas hindi alam ng karamihan. Ang tunay mong halaga ay lumalabas kapag natututo kang manahimik. Kapag palagi kang nandyan, palagi kang sumasagot, palagi kang nag explain, nagiging ordinaryo ka. Parang hangin na lang na laging nandyan, ramdam o, pero hindi pinapahalagahan. Subukan mong mawala, subukan mong huwag maging available. Mapapansin mo, biglang lumalakas ang epekto ng presensya mo. Ito ang tinatawag na scarcity. Ang tao, natural na mas nananabik sa bagay na mahirap makuha. At kapag ikaw mismo ang nagtakda ng limitasyon, pinapaalala mo na ang oras at atensyon mo ay hindi basta-basta lang. Doon nila maiintindihan kung gaano kalaki ang nawala sa kanila. Ikalawa, ang no contact ay pumupunit sa paulit-ulit na cycle ng paghahabol ng validation. Aminin natin, kapag gusto natin ng sagot o reaksyon mula sa isang tao, gagawin natin ang lahat para lang maramdaman ulit ang kanilang pagtingin. Pero habang ginagawa natin yon, unti-unti nating ibinibigay ang kapangyarihan natin. Para bang sinasabi natin, kailangan kita para makaramdam na mahalaga ako. Kapag nagdesisyon kang manahimik, pinuputol mo ang cycle na yon. Hindi ka na humihingi ng kumpirmasyon mula sa iba. At dito, nagsisimula ang totoong kalayaan. Dahil sa halip na nakatali ka sa reaksyon nila, natututunan mong kumapit sa sarili mong lakas. Ikatlo, ang katahimikan ay parang salamin. Kapag bigla kang nawala, doon lumalabas ang tanong na matagal na nilang iniiwasan. Ano ba talaga ang halaga niya sa akin? Ang katahimikan mo ay nagbubukas ng kawalan ng kasiguraduhan at ang tao takot sa hindi alam. Mas iniisip nila ang wala kaysa sa lagi nilang nakikita.
Ang hindi mo pagsasalita ay nagiging tanong na hindi nila agad masagot, at sa bawat saglit ng pag-iisip nila, mas lumalalim ang pagdududa kung tama ba ang naging trato nila sa'yo. Kung tutuusin, mas malakas ang tama ng hindi mo sinasabi kaysa sa mga salitang pilit mong inuulit. Kapag pinili mong manahimik, hindi ka nagmamakaawa, hindi ka nagbabalik ng paliwanag na hindi naman pinapakinggan. Sa halip, ipinapakita mo na marunong kang magkontrol ng sarili mo at ito ang tunay na anyo ng lakas. Tandaan mo, hindi ito tungkol sa pagpaparusa o pagpapakita ng pride. Ang no contact ay tungkol sa disiplina. At ang disiplina ay bihirang makita sa mundong sanay sa instant gratification. Kapag pinili mong huwag tumugon, huwag habulin at huwag pumatol, ipinapakita mo na hindi ka alipin ng emosyon mo. Hindi ka basta nadadala ng init ng ulo, ng lungkot o ng takot na mawala ang isang tao. At dito mo tunay na naibabalik ang kapangyarihan sa sarili mo. Sabi nga ng isang matandang pantas, kung wala kang kontrol sa iba, bakit mo pa sinusubukan? Ang dapat mong kontrolin ay ang sarili mo. At ito ang esensya ng katahimikan. Hindi mo kayang baguhin ang iniisip nila, pero kaya mong baguhin kung paano ka magre-react. Kapag natutunan mong gawin ito, makikita mo ang malaking pagbabago. Una, mas kalmado ka. Hindi ka na mabilis sumabog o sumagot ng mga salitang pagsisisihan mo kinabukasan. Pangalawa, mas malinaw mong makikita ang totoo. Kung ang taong ito ba ay tunay na nagmamahal o sanay lang na nandyan ka palagi. At pangatlo, mas natututo kang magtiwala sa sarili mong lakas kaysa umasa sa pansamantalang atensyon ng iba. Kaya ang tanong ngayon, handa ka bang subukan? Handa ka bang piliin ang katahimikan kaysa sa paulit-ulit na habulan ng sagot na hindi naman totoo? Dahil kung handa ka, dito nagsisimula ang tunay na pagbabago, hindi sa kanila, kundi sa'yo mismo. Kapag naunawaan mo na ang katahimikan ay naglalantad ng tunay mong halaga, susunod naman ang isa pang mahalagang bagay. Ang layo at distansya ay nagbibigay ng kaliwanagan. Sa gitna ng init ng argumento, sa dami ng chat at tawag, minsan hindi natin nakikita kung ano ba talaga ang meron sa relasyon. Para tayong nakatingin sa isang painting na masyadong malapit sa mukha, lahat blurred, lahat magulo. Pero kapag umatras ka ng kaunti, biglang lumilinaw ang buong larawan. Ganito ang nangyayari sa no contact. Kapag umatras ka, kapag hindi ka agad sumagot, kapag nagdesisyon kang huwag maghabol, doon mo mas nakikita kung ang relasyon ba ay may totoong halaga o ilusyon lang na pilit mong kinakapitan. Ang distansya ay hindi parusa. Ito ay pagkakataon para parehong makita ng dalawang tao ang totoo. Para sa kanila, mararamdaman nila kung gaano ka pala kahalaga sa araw-araw.
Para sa'yo, malilinawan ka kung sila ba talaga ang taong karapat-dapat sa energy at oras mo. At dito pumapasok ang pang-apat na dahilan kung bakit gumagana ang katahimikan. Ibinabalik nito ang kapangyarihan sa'yo. Kadalasan sa relasyon, nawawala ang balanse dahil isa ang laging humahabol at ang isa naman ay laging tumatakbo. Sino ang humahabol? Siyempre, yung taong takot mawalan. Pero ang totoo, kapag pinili mong huwag humabol, bigla mong napapansin na hindi pala ikaw ang mahina. Ikaw pala ang may kontrol dahil marunong kang kumalma. Ang lakas ng loob mong huwag habulin ay nagpapakita na kaya mong mabuhay kahit wala sila. At kapag nakita nila ito, nagbabago ang dynamics. Bigla nilang napapansin na hindi ka basta pwedeng laruin, hindi ka basta pwedeng balewalain. Ito ang hindi nila inaasahan. Ang taong hindi natatakot sa katahimikan, siya ang may tunay na lakas. Kasi isipin mo, gaano kahirap pigilan ang sarili mong tumugon. Gaano kahirap na hindi magpadala sa emosyon, lalo na kapag miss na miss mo o gusto mong magpaliwanag. Pero kapag kaya mong kontrolin ang sarili mo, ipinapakita mo na hindi sila ang may hawak ng buhay mo. Ikaw ang may hawak ng sarili mong timon. At habang nananahimik ka, isang mahalagang bagay ang nangyayari. Nagsisimula ang tahimik mong pagbabalikwas. Ang energy na dati ay inuubos mo sa kakahabol, unti-unti mong naitututok sa sarili mong paglago. Dito nagiging malinaw ang isang matinding katotohanan. Ang pinakamabisang paghihiganti ay hindi salita, hindi panunumbat, kundi ang pagbabago mo mismo. Habang wala ka sa eksena, habang hindi ka nagre-reply, habang hindi ka humahabol, nagsisimula kang mag-invest sa sarili mo. Siguro nagfo-focus ka sa kalusugan mo, sa career mo, sa bagong skills, o kahit sa simpleng pagtulog na matagal mo nang pinapabayaan dahil puro drama ang iniisip mo. Ang bawat araw ng katahimikan ay hindi lang pahinga mula sa kanila, kundi pagkakataon para maging mas malakas, mas buo, mas panatag ka sa sarili mo. At kapag dumating ang oras na makita ka ulit nila, hindi na ikaw ang dating ikaw. At yon ang pinakamasakit na leksyon na maaari mong iparamdam, na habang sila ay akala'y kontrolado ka nila, naging mas matatag ka pa kaysa dati. Kung iisipin mo, hindi mo naman talaga kailangan magsalita para ipakita ang lahat ng ito. Ang mismong kilos mo ng pag-atras, ng pagyakap sa katahimikan, ng hindi paghabol, ay isang malakas na pahayag. Parang sinasabi mo, hindi ko kailangan ipaliwanag ang sarili ko. Hindi ko kailangan habulin ka para patunayan ang halaga ko. Ako mismo ang patunay. At dito natin makikita ang kakaibang lakas ng no contact.
Hindi siya laro, hindi siya manipulative tactic. Isa siyang disiplina, at ang disiplina ay isang bihirang kayamanan sa mundong puno ng ingay, pagmamadali, at takot na maiwanan. Kapag kaya mong tahimik na manatiling nakatayo kahit iniwan o hindi pinansin, doon mo makikita kung gaano kalalim ang kapangyarihan mo sa sarili mo. Sabi nga ng isang matalinong emperador, ang kalayaan ay hindi nakasalalay sa mga bagay na nangyayari sa labas, kundi sa kakayahan mong pamahalaan ang sarili mong isip. At anong mas malinaw na paraan para ipakita ito kaysa sa pagpili ng katahimikan? Kung hanggang ngayon nakikinig ka pa rin, ibig sabihin handa kang marinig ang mas mabigat na katotohanan. At ito na yon, ang katahimikan mo, ang pagkawala mo, ay hindi lang basta taktika. Isa itong panawagan para magbago ka, hindi lang para ipakita ang leksyon sa iba, kundi para tuluyang yakapin ang sarili mong lakas. Ang ika-anim na dahilan kung bakit napakalakas ng no contact ay dahil ito ay nagiging tulay ng personal na pag-usbong. Kapag nawala ang ingay ng relasyon na puno ng habulan, away, at paliwanagan, nagkakaroon ka ng oras para makilala ulit ang sarili mo. Minsan kasi sa sobrang pag-aalaga sa ibang tao, nakalimutan mo na kung sino ka bago sila dumating. Nakalimutan mo na ang mga pangarap mo, ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo, at ang katahimikan na minsan mo nang tinikman bago sila dumating. Sa panahon ng no contact, bumabalik lahat ng yon, para kang isang mandirigmang bumabalik sa sarili mong balwarte. Habang sila ay abala sa kakaisip kung bakit bigla kang nawala, ikaw naman ay abala sa pagtatanim ng bagong ugat, sa disiplina, sa self-care, sa mga bagong kaalaman. Dito nagsisimula ang tunay na revenge. Hindi yung tipong naghihintay ka kung kailan sila babalik para ipamukha ang mali nila, kundi yung simpleng pagbabagong hindi nila naasahan. Kapag nakita ka nilang mas malakas, mas maayos at mas buo, wala ka nang kailangang sabihin. Ang presensya mo pa lang sapat ng patunay. At narito na tayo sa huli, ang ikapitong dahilan kung bakit napakalakas ng katahimikan, scarcity. Kapag hindi ka na basta-basta available, kapag pinili mong limitahan ang access sa'yo, biglang tumataas ang halaga mo. Isipin mo, ang mga bagay na libre at laging nandyan, madalas hindi pinapansin, pero kapag biglang nawala, doon lang napapansin kung gaano kahalaga. Ganito rin sa tao. Ang pagkawala mo ay hindi kawalan, isa itong paalala na hindi dapat ipagwalang bahala ang isang presensya na minsan ay palaging nariyan. At tandaan mo, hindi ito tungkol sa pagpapanggap. Hindi ito tungkol sa pagbibilang kung ilang araw ka dapat hindi mag-reply o ilang linggo ka dapat mawala. Hindi ito laro. Ang tunay na no contact ay hindi pagsusuot ng maskara kundi pagtatanggal nito.
Ipinapakita nito na marunong kang magtakda ng hangganan, na marunong kang igalang ang sarili mo, at na hindi mo ibinibigay ng mura ang oras at lakas mo. Kung babalikan natin lahat ng ito, malinaw ang mensahe. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Hindi ito kawalan ng tapang. Sa katunayan, ito ang pinakamalakas na pahayag na maaari mong ibigay. Kapag kaya mong piliin na huwag magsalita, huwag maghabol, at huwag magmakaawa, ipinapakita mo na buo ka kahit wala sila. Ipinapakita mo na ang tunay mong halaga ay hindi nakabase sa atensyon ng iba, kundi sa paninindigan mong kaya mong tumayo mag-isa. Sabi nga ng isang matandang pantas, ang pinakamalakas na tao ay siya na kayang talunin ang sarili niyang mga emosyon. At yon ang ginagawa mo sa no contact. Hindi mo kinokontrol ang iba, hindi mo pinipilit silang bumalik. Ang kinokontrol mo ay ang sarili mong tugon, ang sarili mong kapayapaan. Kaya ngayong natapos natin ito, gusto kong itanong sa'yo, hanggang kailan ka ba magpapagod sa habulan ng validation? Hanggang kailan mo ipagpapalit ang dignidad mo para lang sa pansamantalang atensyon? Siguro ito na ang panahon para piliin ang katahimikan, para piliin ang sarili mo, para piliin ang kapayapaan kaysa sa kaguluhan. At kung pipiliin mo ito, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang natuto ng maglakad sa parehong landas at lahat sila nagsimula sa isang desisyon, ang tumigil, ang hindi na humabol, ang magtiwala sa sarili. Kaya kung may pinagdadaanan ka ngayon, kung pakiramdam mo ay parang nawawala ka sa gulo ng relasyon, baka ito na ang sign na hinihintay mo. Huwag mong hayaang nakawin ng iba ang katahimikan mo. Dahil sa huli, ang kapayapaan mo ay mas mahalaga kaysa sa kahit sino paman. Bago ka umalis, gusto kong iwan sa'yo ito. Ang tunay na halaga mo ay hindi kailanman masusukat ng mensaheng hindi sinagot o tawag na hindi natanggap. Ang tunay na halaga mo ay nariyan na, sa loob mo, sa lakas mong hindi mo pa lubos na nakikita. At sa katahimikan mo, unti-unti itong lumalabas. Kung nakatulong sa'yo ang mensaheng ito, i-share mo sa comment section ang karanasan mo. Gusto kong marinig ang kwento mo dahil baka ang kwento mo ang maging lakas ng iba. At kung gusto mong patuloy na makakuha ng ganitong mga aral, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe. Sa dulo ng lahat, tandaan mo, ang kapayapaan mo ay priceless. Huwag mong hayaang nakawin ito ninuman. Magpatuloy ka, magpakatatag at lagi mong isipin, ang pinakamagandang araw mo hindi pa dumarating. Kaya huwag kang bibitaw, patuloy kang magningning.